Guys, magandang gabi po. Kasi ito guys, ngayon ko lang nalaman na ito pala miracle fruit.
Patingin.
Miracle fruit.
Ay!
Ngayon ko lang nalaman, miracle fruit ito.
Wala, lag, laglag ako. Ah!
Ngayon guys, tingnan mo kung gaano kalaki ha.
Aw.
Hmm. Doon ka lang, Luyo.
Ano? Ano yan?
Hmm, kulit kita doon. Doon ka lang.
Ay!
Tapos, gaano ba siya kalaki ito? Uh, one point five liter. Alam nyo kung gaano kahaba ito. Ayan o, tingnan nyo guys ha. Ano loy, alis loy. Ayan o, ang haba niya o. Oh, halos, halos, huwag ka malikot nga.
Malaki na yan.
Halos magka sinhaba o. Ayan o. Ayan. Halos magkasinhaba o. O, yun ang pantay niya o. Yan. Ang lapad niya, ayan ang lapad niya oh. Ito na lang, dangkal. Hmm.
Hindi malaki.
Dalawang dangkal ko. Tama, dalawang dangkal. Ang lapad niya, napakalaki, basta napakalaki dito. Tapos, yan, yan, nakikita nyo. Yan, in-guide ko. Yan, kung gaano kalaki. Yan. Tapos ang lapad niya, yan. Ito, oh. Ang lapad niya, yan.
Aw! Aw!
Yan.
Aw!
Kung patayuin ko itong one point five, yan, halos, halos sa liig na, oh, halos pantay na. Kaya napakalaking, ano ito, prutas. Pero, oh, nalaman ko,
Yun na ano.
ito pala ay, kuwan, miracle fruit.
Lalabita.
Nung nakaraan, nagkaroon na rin ako nito, miracle fruit. Ang problema, hindi ko alam kung anong sistema. Nabulok lang. Kumatas. Ngayon, ito na hingi ko.
Ang problema nito, paano ang sistema nito? Ang pag, ang pag ano, ang pag
Prutas.
gawa ba? O ano ba, pagkain, paano ang sistema? Kasi, ito mga nasa eight kilos ito eh.
Sino yun? Hala! Pal...
walong kilo ito guys. Oh, doon ka na Roy, oh.
Ha?
Tama na, doon ka na, oh, dito ka. Hakap ka dito, yakap.
Ha?
Yan, yan. <laughs> Oh, yakap, yakap na apo ko. <laughs> Laki talaga. <laughs> Loy, tingin ka sa akin, Loy. <laughs> Ang laki talaga, miracle fruit. Paano ba pagluto ito? Paano kainin ito? Anak ng puso talaga, oh. Oh? Hanggang saan dito, Loy? Hanggang dito, Loy. Oh, oh, laki talaga, oh. Oh. Malaki pa sa ulo mo yan, Loy. Oh, ang laki talaga, oh.
Tingnan mo, ang laki pa, oh.
Oh, oh, dumikit ka ang ulo mo doon, idikit mo ulo mo. <laughs> Oh, oh, kaparagot lang ang ulo ni Kaloy, oh.
Hala, ang laki ng ulo ko!
Sige, sige, itabi mo, oh. <laughs> Hindi ko pa nakita, oh, yan, oh. Oh, ang liit lang ang ulo ni Kaloy, oh. Laki talaga, oh. Oh, tama na, Loy. Oh, tingin ka na dito.
Pa?
<laughs> Ang laki, ang laki, Loy, no? Okay na, ten four na, ten four.
Pa, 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 dala ko sa ilaw sa, sa labas.
Okay. Paano, paano ko kainin ito? Napakalaki. May proseso. Paano ba?
Pag may nakita kong multo,
Ah, ah, sige. Oh, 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 laki, oh. Oh. <laughs> Ang laki. <laughs> Oh, sige na guys, ten four na. Bye-bye na.
tingnan lang.